Hello ka-O F W! Ako si Lori at ito ang aking journey sa bansang Israel. Unang apak ko dito sa bansang Israel twenty fifteen. Dahil bagong O F W, may halong excitement at kaba. Naiwan ko sa Pinas ang aking asawa at dalawang anak na lalaki, isang eight years old at isang three years old pa lang noon. Sa mahigit na walong taon na ako dito, nagkaroon ako ng tatlong employer. Una, yung nagparating sa akin, isang lalaki na di pa ganoon katanda, dialysis patient siya. Hindi naging madali ang aking pakikisama sa kanya. Dahil nga sa lalaki siya, may mga ginagawa na di ko nagugustuhan. Kaya ayun, nine months lang ako sa kanya at nag-resign. Ang pangalawa naman ay isang matandang babae. Dito ko naranasan na maituring ka na parang pamilya sa ibang bansa. Napakabait ng pamilya ni Lola at syempre si Lola din, kahit napakakulit niya. Kami lang dalawa ni Lola sa bahay, bumibisita lang ang mga anak, kaya napakadali ng trabaho. Pero syempre, di araw-araw Pasko ika nga. Namatay si Lola noong twenty twenty-one sa edad na ninety-seven. Mahigit limang taon ko na inalagaan si Lola, kaya napakasakit ang nangyari. Dahil doon, muntik na akong umuwi for good kasi ayaw kong mag-start ulit. Pero dahil sa mga payo ng mga kaibigan at kamag-anak, nag-try ako ulit. Ito yung kasalukuyan kong amo ngayon. Rekomenda sila ng anak ni Lola. Mabait din na pamilya. Pero syempre, malaki ang adjustment. Dati, sa bahay ni Lola, kami lang dalawa. Ngayon, tatlo kami. Kasi mag-asawa ang aking amo at medyo bata pa. May pagkadudis-dudat. Pagod katawang lupa ko sa umaga, pero at least nakakapagpahinga na walang istorbo sa gabi. Binibigyan naman nila ako ng konsiderasyon pagdating sa oras, lalo na sa aking day off. Instead na twenty-four hours lang, binibigyan ako ng thirty-six hours para makapagpahinga. F Y I pala, kaming mga caregivers dito sa Israel, all around kami. Madalas cleaner, chef, gardener, tubero, nurse, doktor, et cetera. Malaking pasasalamat ko at napunta ako sa bansang Israel dahil unti-unti natupad ang mga pangarap ko at syempre soon makakasama ko na ang aking pamilya forever.